Magandang umaga mga igan, patuloy po iniimbestigahan ang detalye ng karambola ng tatlong sasakyan sa Muñoz City, Nueva Ecija. Walo po ang patay, kabilang ang mga driver ng bus tanker at ang rider motorsiklong sangkot sa insidente. Tumagas din ang gasolinang dala ng tanker, ngunit naagapan na raw ito ng mga rumesponding bumbero. Patuloy na may inaalam ang kondisyon ng mga sugatang biktima na dinala po sa ospital. Sa puntong ito, makakausap po natin ang isang pasahero ng Victory Liner na hindi muna natin babanggitin ang kanyang pangalan para hindi mo mag-alala yung kanyang mga kaanak. Magandang umaga.
Okay, magandang umaga din po.
Okay, anong oras? Ikaw ba itulog o gising nung nangyari ito aksidente?
Ha? Gising po.
Gising ka. Yung takbo nyo ba, kamusta? Katamtaman lang ba o mabilis?
At katamtaman lang po.
Oho. At paano mo, nakita mo ba yung pangyayari? Kasi head-on collision na ito. Paano mo, ano naging reaction mo rito?
Yung Victory po, may nilisan lang po siyang single motor bike. May sakay mag-asawa. Tapos yun lang po, tapos biglang nag-ekis yung, nawalan po ata ng control yung manibela.
Oho. Ng Victory Liner.
Oo.
Oh. Pero nakita mo ba yung motor na iniwasan?
Hindi po.
Hindi. Pero
Pero alam ko may iniwasan siya kasi lumihis siya ng linya eh.
papuntang kaliwa.
Oo.
Aha.
Ay, right, right.
Ah, sa kanan.
Oo, kasi papunta ng Manila.
Ah, tama. Okay.
Opo.
Nung umiwas siya, hindi niyo napansin na may kasalubong na na tanker? Wala bang ilaw o paano ba?
Wala po ata, hindi po ata niya napansin na may kasalubong siya.
Oho. At gaano kalakas yung pagkakabangga ng bus sa tanker?
Yung truck po, yung kasalubong.
Oo. Oo. Nasa bahagi ka ng bus?
Pa?
Nasa ang bahagi ka nakaupo?
Sa driver side po, pang lima.
Ah, sa may mismong driver side ka.
Pang limang upuan po.
Okay.
Driver, back side ng driver, tapos 1, 2, 3, 4, 5.
Okay. Nung bumangga na, gaano kalakas? Naramdaman mo ba kung yung Okay, panlima ka, saan ka pinulot na?
Malakas po, siyempre. Parang, pa?
Nung bumangga na, nasa panlima kang upuan, saan ka na inabot nung bumangga?
Doon pa rin po sa upuan ko, pero tumayo na ako. Tapos nung may nakita akong tumalon sa likuran kong lalaki na naka-orange, yun, sumunod na rin po ako.
Mm. Sumunod ka rin sa pagtalon.
Na tumalon, oo.
Aha.
Kasi may nagsabi na baka sumabog daw, ganun. Kaya yun, nagpanik na rin po ako. Tumalon na rin ako.
Ikaw, anong meron ka bang sugat? Anong natamo mong pinsala?
Gasgas lang sa paa, tapos medyo napilayan yung paa ko sa paglundag.
Pero okay ka na.
Okay naman po.
Yung ibang pasahero, anong nakita mo?
Ayoko pong tignan kasi medyo natakot po kasi ako.
Sa tingin mo yung mga nasa unahan, eh, ito yung mga namatay na?
Opo, sure.
Ano tumilapon sila sa harapan?
100. Hindi po kasi nabuksan eh yung sa side niya, right side, driver side.
Oo.
Natuklap po yung sidings ng bus eh.
Ah, kaya sila mismo yung tinamaan diretso nung tanker.
Oo. Opo.
Ah, patay agad yun?
Opo. Dead on the spot.
Ah. Puno ba kayo dyan sa...
Opo, puno. Walang bakante. Kasi marami pong sumasakay eh, hindi humihinto.
Oo.
Walang bakante.
Ah, oo. At yung sa nasilip mo ba yung itsura naman ng tanker? Ano ba, madilim pa ba noon nung nangyari insidente?
Opo, gising po hanggang pag-alis ko ng bayan namin hanggang dito.
Oo.
Kasi hindi nga po ako makatulog.
Oo. Yung tanker, nakita mo yung bumangga sa inyo?
Opo, nakita ko.
Oh, ano namang kung head on ito.
Eh, wasak po yung ulo.
Oo.
Pero yung tanker niya, okay naman.
Yung sa likuran, no?
Opo.
Eh yung driver tsaka may kasamang pahinante.
Opo, meron.
Oh, okay, patay yung driver eh.
Dalawa po ata. Opo, on the spot din.
Oo. Yung motorsiklo, saan mo na nakita?
Eh, nung medyo maliwanag na po, nung nakita ko, nung nag-claim na ako ng gamit ko, tsaka ako na lang po naging motor na sa gilid na.
Mm-hmm. Ibig sabihin, nung may iniwas sa motorsiklo yung bus na sinasakyan mo, pakanan, hindi na siya nakabalik sa linya?
Hindi na po nakabalik. Yung bus po, yung bus, ang hindi na oh, hindi na po.
Oo. Di ba sabi mo may iniwasan?
Opo.
Tapos siyempre babalik siya sa linya niya, di ba?
Oo, oo. Hindi na po nakabalik.
Hindi na siya Pag iwas siya sa motor, diretso na bumangga ng tanker.
Opo, opo.
O, ingat ka ha. At salamat sa panayam na ito at medyo nalilinawan na tayo.
Okay po.
Ikaw ba'y na-interview na ng mga investigador dyan?
Oh. Na yung lang po nung kakapangyari.
Oh, okay, ingat ka. Maraming salamat ulit.
Okay po, salamat din.
Isa ko sa mga pasahero ng Victory Liner na nasangkot po sa banggaan dyan po sa Muñoz, Nueva Ecija.